Mga makulista, kung balak mong mag-migrate dito sa Australia, ang video na ito ay para sa inyo. So, good news, nakausap ko yung isang bagong transfer na kapatid, si Brother Renan. Nakausap ko lang siya kanina. Ang kanyang visa ay four eight two visa o sponsorship. Ibig sabihin ay yung employer niya ay nandito sa Australia ay in-sponsor siya from Philippines para makapunta siya dito. So ano ba ang kagandahan nito, mga makulista? Sagot lahat ng company yung gastos nung pagpunta niya dito. May mga accommodation din at saka binigyan din siya ng company car, mga makulista. Kaya kahit mag-isa pa lang siya dito, yung family niya nasa Philippines pa, ay kahit papaano ay mayroon na siyang nagagamit na sasakyan. So ano ba ang four eight two visa? Anong kagandahan nito? So sponsorship ito ng company, mga makulista, kasi nga may shortage ng ano skilled workers dito sa Australia. Nakwento sa akin ni Brother Renan, ang kanyang uh, trabaho ay metal fabricator. So na-curious ako, tinanong ko siya, ano ba yung metal fabricator? So sabi niya, yun yung katumbas ng mga welder sa Philippines. So yun ang kagandahan, mga makulista. Mayroon pa palang uh, sponsorship sa mga metal fabricator or welder sa Philippines. So mag-apply kayo kung gusto nyo, uh, makakahanap kayo ng mga employer nyo sa seek dot com dot a u o kaya sa a u indeed dot com. So pwede kayong mag-apply doon. At saka nag-research din ako. So tignan nyo na lang yung screen dito. Uh, ifo-flash ko dito yung mga available pa na visa about sa metal fabricator, pati yung code din uh, ng application sa immigration. Kung kayo ay welder ay ilalagay ko na rin dito sa video habang nag-i-explain ako para makita nyo, magkaroon kayo ng idea, mga makulista. Tsaka nag-research din ako, ang sahod pala ng metal fabricator o welder dito ay yearly ay mag-i-start sa seventy-five thousand dollars o katumbas ay two point five million pesos up to ninety thousand dollars or three point three million pesos. So mga makulista, uh, disclaimer lang, hindi naman ako immigration agent. At uh, hindi ko na i-ano in details about yung four eight two visa. So mag-research na rin kayo sa immigration website. Uh, kung kaya nyong mag-apply ng do it yourself, uh, kailangan nyong magbasa mabuti dahil hindi naman ako makakapagbigay ng mga tamang gabay dahil hindi naman ako migration agent. Uh, ito base lang sa experience ko. Kanina nga nakakwentuhan ko si Brother Renan. So next year darating na yung pamilya niya mga makulista. So kung kayo ay welder or metal fabricator, mag-apply kayo dito sa Australia. Meron pang spons- sponsorship. So maraming salamat pa nga pala sa mga subscriber natin. Uh, please don't forget uh, to subscribe and share itong video na ito kung mayroon na naman kayong bagong natutunan. So bye for now. Kumusta mga makulista? Time check ngayon at eight thirty na ng gabi. At andito ako ngayon sa kapilya. So ayan, nakikita nyo yung kapilya namin sa lokal ng Minchinbury. Ayan o. So ang kasama ko ngayon ay sina Isaiah at saka sina Ate Zia. Nanonood sila doon sa loob. Ayan si Isaiah oh. Nanonood sila sa loob ng sasakyan. What are you doing? You playing piano?
I'm trying.
O, isara mo na yung bintana at ano, malamok. Maraming lamok ngayon dito sa amin mga makulista. So ito yung kapilya namin dito. Oh. Distrito na ngayon ito ng ano, ah, New South Wales, Australia. Ipapakita ko sa inyo yung ano, yung harap, kung ano yung itsura niya. So lalakad tayo dun konti. Ayan, ito yung harap nung kapilya namin. So ayan, ang laki, di ba? Ito yung pagkakagawa ng kapilya dito ay parang ganun sa Pilipinas. Nag-iisa lang, nag-iisa lang ito dito sa Australia na ganito ang design at ibinase nga sa design sa Philippines. Ang ganda, di ba? Ito yung harap. Yan. Ito naman yung main highway, Great Western Highway dito. Ayan, oh. Ito yung pinaka main highway. Kung mapapansin nyo dito, wala kaming gate dito sa harapan, di ba? Main highway. Tapos ito yung harap ng kapilya. Kasi nga uh, yung safety ang iniisip ng ano Australia. Mabibilis kasi dito ang takbo, eighty kilometers per hour. Kapag nilagyan ng gate ito, so magiging abala siya. Siyempre ipapasok dito yung mga kotse sa loob ng kapilya. Yung eighty kilometers per hour ay magkakaroon ng ano, cause ng traffic tsaka accident. Kaya yung gate namin ay nilagay dito sa likod. So andun yung gate, iikot ka pa doon. Papakita ko sa inyo kung paano.
Ito na yung ano, yung gate dito sa bandang likod mga makulista. Kung makikita nyo ay mga bahay-bahay na dito. So ang takbo lang dito ay fifty kilometers an hour. Tingnan nyo, maraming sasakyan. Tsaka hindi siya busy road. Kaya dito namin nilagay ang gate sa likuran. So ito yung bandang likod ng kapilya. Pero mayroon pa rin siyang pangalan na Iglesia ni Cristo sa likuran. So doon tayo galing kanina. So yun yung pinakaharap. Ayan, mabalik tayo sa safety mga makulista. Priority ng ano, Australia ang safety pagdating sa mga sasakyan. Kaya yun, makita nyo, instead na nilagay ang gate sa harapan sa main road na eighty kilometers per hour ang takbo, ay inilagay nila ang gate sa likod. So yun yung isa sa mga requirements na isinasalang-alang ng council, yung mga ganito na mga infrastructure, uh, mga architecture design na kailangan safe palagi. So anyway mga makulista, uh, naggwardiya nga kami ngayong gabi dahil Friday ngayon at mga nakatoka na magagwardiya ay mga buklod at saka mga mga awit. Kaya nandito kami ngayon kasama ko yung dalawang bata. Si Jaja naman ay nasa bahay siya kasi kanina nga si Tali tulog pa, hindi namin maiwanan naman. So kawawa naman kung gigisingin namin at isasama namin dito. Kaya naiwan na lang si Jaja para magbantay sa bahay. Pero ngayon nag-message sa akin si Jaja ay nasa Kmart daw sila ngayon.